Hello, good morning, good evening mga ka-rails. Uh, libot-libot sa ako sa ilang lugar diri. Grabe ka baga kay size, no. Uh, time check now is uh, ten o'clock in the morning. So arang ko na zero visibility gid. Hmm. Ay ko. Abi katugnaw gyud, uh, mingaw kayo mga tao na ra gyud sa sulod. Depressing kayo di. Para sa ako di <laughs> murag di ko mabuhi diri oy. Hmm. Dami pa gihapon na yung Middle East bisag init. Hmm. Na, depressing kayo. Grabe kang ikuan. Hmm. Mingaw kayo. Hmm. Nindot pa gihapon ang Middle East bahalag init. Hmm. Kanilang experience lang ba unsay unsay feeling nimo na nasa kuan. Uh, snow area nga country. Hmm. Depressing, di pud ka kay dali-dali makalakaw kay tugnaw. Hmm. Uh, okay, to this video lang eh, uh, to this video sharing. Hmm.